Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. So ito nga guys, welcome uli sa aking channel. So ayan, nandito lang po tayo sa ating bahay. So ayan, usapan itong babae. So tayo ay mga babae, babaeng pinagpala. So ayan, a wonderful woman and a wonder woman. So alam nyo guys, ayan sa mga kapwa ko babae dyan, kapwa nanay, ayan, isang ilaw ng tahanan, nasa masayang relasyon man, malungkot na relasyon, komplikadong relasyon. So sa mga nanay ng tahanan na nandyan, anuman yung iyong pinagdadaanan sa araw na ito o sa sandaling ito, lagi mong tandaan at itanim sa iyong isip na ikaw ay isang babae, babaeng pinagpala, ayan, isang babae na punong-puno ng biyaya. So alam ko minsan na ang mga ilaw ng tahanan, ang isang nanay, isang misis, kabiyak, ay nakakaramdam ng mga kalungkutan sa buhay. Minsan, hindi mo alam kung saan nanggagaling ang kalungkutan na iyon. Minsan parang pakiramdam mo, ibinigay mo na ang lahat, binuhos mo na ang lahat ng pagmamahal, atensyon, oras para sa kanila, pero parang may kulang palagi. So, alam ko maraming ganong kababaihan na kagaya ko na nakakaranas ng mga kalungkutan na bigla na lang sumasagi sa ating mga isipan, sa ating mga puso. So lagi mong itanim sa iyong puso na ikaw ay isang babae, babaeng pinagpala, anuman niyang iyong kalungkutan na nararamdaman ngayon, iyan ay malalampasan at malalampasan mo rin. Minsan ganun tayong mga kababaihan, sumasagi sa ating isipan ang mga katanungan, malaking katanungan kung saan ba tayo nagkulang. Ano man yan, binubuo nating relasyon sa ating mga anak, sa ating asawa, o sa kanino man yung ating binubuo na relasyon na iyan. Minsan binigay na nga natin lahat pero sadyang hindi siguro sapat para sa kanila yon. Pero huwag kang mapagod, ikaw ay magpatuloy na magbigay ng magaganda. Alam mo, ikaw ay aani ng mga magagandang bagay kung ito ay pagpapatuloy mo. So, sa mga nakakaramdam ng mga kalungkutan dyan, sa mga nagtatanong kung bakit nagkakaganoon ang mga relasyon o pangyayari sa ating buhay, huwag kang mag-focus doon. So, patuloy mo lang na gawin yung mga magagandang bagay sa iyong mga pangarap, mag-focus ka. Kung sa tingin mo na ang tao na yon ay hindi sadyang nasisiyahan sa iyong mga binibigay or ibinubuhos na panahon o atensyon, kung hindi man siya nasisiyahan, eh, huwag mong isipin or huwag mong ituon yung pansin mo sa kanya. Bagkus ikaw ay magpatuloy na matupad ang iyong pangarap. Ikaw ay isang babaeng pinagpala, a wonderful woman and a wonder woman na talagang super, super tayo lilipad para abutin ang ating mga pangarap. Kung ayaw man nilang sumama or sumabay sa iyo, hindi na natin ito problema. Kasi kung magpo-focus tayo dun sa mga tao na talagang sadyang hindi nakaka-appreciate o natatanggap yung ating mga pagsisikap, yung ating mga paghihirap para makabuo lamang ng isang masayang relasyon, eh hindi natin problema yun. Kumbaga, siya ang magdadala nun. Kumbaga, ikaw aangat at siya ay maiiwan. Siya ang may kasalanan nun. Kasi ayaw niya sumabay na abutin ang iyong pangarap. So, hindi naman tayo pwedeng mga nanay o kababaihan na magpahila pababa. Kasi why? Kasi meron tayong mga anak na iningatan, pinoproteksyonan, at gusto natin itong magkaroon ng katuparan para sa kanilang mga anak natin, sa ating mga mahal sa buhay. Kung ang isang tao ay talagang hindi kanya natatanggap o na-appreciate, huwag mong ano yun, Tanim sa iyong damdamin o ikasama ng iyong kalooban. Okay lang yan sumama ang iyong kalooban, pero yung doon ka magmukmok, tumigil ang iyong buhay sa pagmumukmok dahil sa nararamdaman mong sama ng loob, huwag, tulungan mo ang iyong sarili na makaalis dyan sa anumang iyong nararamdaman na iyan na hindi maganda sa iyong kalooban. Bagkus, ayun nga, ikaw ay mag-focus sa iyong mga pangarap. Lagi mong tandaan na tayo ay mga babaeng pinagpala, napakaraming blessing na meron tayo. So minsan gano'n, nakakaramdam talaga tayo ng pagod, katanungan sa ating sarili na bakit ba sadyang ganoon ang buhay, ibinigay mo na yung nararapat na manggagaling sa iyo, pero hindi nga sadya-sadya nga talagang hindi niya natatanggap or na-appreciate or nakikita or hindi kanya pinagpapahalagahan. So pag hindi kanya pinagpahalagahan o sadyang walang sukli sa iyo na ibinibigay, lagi mong tandaan, ikaw na babae na pinagpala, ikaw ang magpahalaga sa iyong sarili, iyong pagkababae mo ay lagi mong itayo. Basta ikaw ay walang ginagawa na masama sa mata ng Diyos, sa batas ng Diyos, sa batas ng tao, ikaw ay magpapatuloy na magpapatuloy, nalalago ang iyong buhay. Kung siya ay ganoon na hindi niya talaga natatanggap o na-appreciate, sadyang hindi niya nakikita kung ano man ang iyong kahalagahan sa buhay, ay siya ang may kawalan noon. Siya ang may kawalan noon. Hindi mo yung kawalan, guys. So basta ikaw ay patuloy na gumawa ng kabutihan, wala kang tinatapakan na tao, wala kang tinatapakan na prinsipyo ng iba, wala kang nasasaktang ibang tao. So iyon, mag-focus ka lang. Kung ano man yung kalungkutan mo na nararamdaman na sadya talagang nandyan may kurot sa iyong puso, i-divert mo o ilipat mo ang iyong atensyon, mag-focus ka para ikaw ay lumago at umunlad bilang isang babae. Alam ko na mahirap ito dahil maraming mga kababaihan na nakakaramdam ng ganon, sadyang talagang hindi na pagpahalagahan ang kanilang mga pagod at paghihirap. Pero ganun talaga ang buhay, sadyang may mga kalungkutan na pangyayaring ganyan. Pero dapat tayo ay magpatuloy at tayo ay manalangin, lagi tayong manalangin sa tulong ng panalangin yan at mga suporta ng mga tao talaga na nakaka-appreciate, nakakatanggap sa atin. Tayo ay ayan, babangon at yung ating mga sakit na nararamdaman na yan ay unti-unti ay mawawala at yan ay magiging silbing aral. Diyan tayo matututo sa mga tao na yan na talagang hindi tayo na-appreciate.
Kung minsan nakakaramdam ka na ng pagod, hirap ng kalooban, alam nyo yung hirap ng kalooban talaga, yan siguro yung isang mahirap gamutin. Pero okay lang na magpahinga, pero wag tayong susuko. Kailangan patuloy tayong lumaban sa ating buhay. Tayo yung mga kababaihan na pinagpala. Yung biyaya na talagang tayo ay binuhusan ng umuulan na blessing para tayo ay makabangon. At tignan na lang natin, mag-focus tayo kung ano man yung mga blessing na meron tayo. Kasi yung mga tao na hindi nakakatanggap sa atin, yung hindi tayo na-appreciate, yung mga taong pinagtuunan natin ng pansin, atensyon, minsan hindi nila nakikita kung ano yung meron tayo eh. Ang hinahanap nila talaga eh kung ano yung wala tayo. So mahirap mag-produce or maglabas ng isang bagay na wala tayo. Kaya ayan, lagi tayong mag-focus sa ating mga pangarap, sa ating mga adhikain sa buhay. Tayo ay mga babae na sadya talagang pinagpala at alam ko na iyan ay makakayanan natin, malalabanan natin yung mga kalungkutan natin sa ating buhay.
Tapos sila rin ang rider, parang kagaya nung
Life is so beautiful but it's not perfect, but it's beautiful. Kahit hindi siya perfect yung ating buhay, guys, sa ating mga kababaihan na kagaya ko, isang nanay, ayan, isang ilaw ng tahanan, isang kabiyak, isang may bahay. Sa lahat ng mga kababaihan na nandyan, hindi perfecto ang buhay, pero maganda, masaya ang buhay. So, wag na lang nating pansinin or pagtuunan ng pansin kung nasasaktan man tayo dahil nga may mga tao na hindi talaga na sadyang hindi natatanggap ang ating kahalagahan ng ating mga binibigay. Tayo ay mag-focus na lang kung ano ang ating magandang gawin para sa ating sarili. Tayo ay isang babae, babae na pinagpala. Alam nyo guys, yung kalungkutan na nararamdaman natin minsan sumasagi sa ating isipan. Labanan po natin yan, labanan natin, samahan ng ating panalangin at isipin natin yung ano, kung ano yung meron tayo na magaganda sa ating sarili na talagang hindi natanggap ng mga ano, hindi nakita ng tao na yun, na hindi niya tayo binigyang pagpapahalaga. Eh wag tayong mag-focus sa tao na yun, kundi mag-focus tayo sa ating sarili na yun, mas maging maunlad, mas maganda ang ating buhay. Why? Kasi pag tayo umunlad at gumanda ang ating buhay, edi anong mangyayari? Ang ating blessing ay marami, mag-overflow ang ating blessing. Yun na, at makakapag-share tayo ng ating mga blessing, ano man yung blessing na yan, talent, or anything na yan dumating sa ating buhay, yan man ay pinansyal, or yan, kagaya niya, makakapagpayo tayo ng magaganda. So yun, isang biyaya yun, yun ang ating maibabahagi.
Sa ating mga tao na sa ating paligid na patuloy na patuloy na naniniwala sa atin. Kaya yan, stay happy mga mami at mag-focus tayo sa reality ng buhay na sadyang ganon talaga na minsan o hindi minsan, madalas talaga na hindi napapagtuunan ng pansin yung ating mga paghihirap sa atin na talagang sadyang yung mga pinagpapaguran natin hindi na-appreciate. Stay happy, stay happy and keep on praying and continue, continue to follow your dream, mga kananay.